Bigong makapasok sa 2024 Paris Olympics ang Filipinas Football team kahit na natalo nila ang Iran sa AFC Women's Olympic Qualifying Tournament sa Australia. Habang tinaas naman ng Pinay tennis player na si Alex Eala ang bandera ng Pilipinas matapos manalo sa Turkish counterpart sa W16 Nantes. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Pinatunayan ng Filipinas Football team ang galing ng Pinoy sa 2024 AFC Women's Olympic Qualifying Tournament sa Australia kahapon. Yun nga lang, na-short naman ang koponan sa puntos para makapasok sa 2024 Paris Olympics. Yan ay matapos talunin ng Filipinas ang Iran 1-0. Nasecure din nila ang second spot sa kanilang group with 6 points. Tahnai Annis scored the only goal of the game in the 19th minute, securing the Filipinas' second win. Pero hindi naging sapat yan to advance to the next round. Tinalo kasi ng Uzbekistan ang India 3-1 at nakuha ang pangalawang pinakamataas na points sa tatlong groups. Ibig sabihin niyan, walang spot ang Filipinas para sa Olympics next year. Sa tennis naman, tinalo ni Pinay tennis ace Alex Eala ang Turkish player na si Sönmez. Natapos ang laro sa score na 7-6, 6-4, pabor kay Eala. Maaga bumira ang Turkish national at kinuha agad nito ang unang lamang. Pero Alex came back stronger and winning the first set. Ganon din ang storya sa second set. Nakuha ni Sönmez ang first game, pero muli itong nakameback ni Eala. Sa PBA naman, hindi lang ang kawalan nina RR Pogoy at Mikey Williams ang problemang kinakaharap ngayon ng TNT Tropang Giga. Alanganin kasi ang kanilang main import na si Rondae Hollis-Jefferson na maglaro sa unang game ngayong PBA Commissioner's Cup. Yan ay dahil sa kanyang iniindang gastroenteritis. Kaya ngayon pa lang ay inaayos na ng TNT ang kanilang backup plan kung sakaling hindi pa makapaglaro si Jefferson this Sunday. Magbubukas na ang PBA Commissioner's Cup this Sunday. Unang magbabakbakan ng Magnolia Hotshots at ang TNT Tropang Giga at 7 p.m. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.